Yan oh. Share ko lang sa inyo mga paps, kung magpapalit kayo ng ball race to. Ito. Tanggalin niyo lang yung ano na yan, yan. Yan. Yung tatlo na yan, oh. Tsaka yung sa baba. Yung pag ano dito mga paps, di ko na pinakita, no? Kasi ano na yan. Dami na tayong video niyan. Ito lang naman tatanggalin nyo, ayan, oh. Yung dito sa speedo niya. Sakit na to. Pinipindot lang din naman yan. Ayan, oh. Para iwahin yung ganyan. Tapos lagyan nyo ng ano, para hindi magasgasan yung dito, yung harap nyo.
Ano ba ito?
Ganun lang kasimple magpalit ng ball race. Ito na, may pamalit na tayo. Pero hindi urig na bili ni Joey Girl. Mahal daw yung urig eh. <laughs> Sabi niya, sige, dalawang taon, okay na daw yan. Isang taon. Walang Diyo talaga to. Tipid tips talaga to si Joey Girl eh. Maganda kasi, hanggat maaari, pag kayo mga paps magpalit niyan, hanggat maaari, original ang bilhin nyo na pang ball race. Siyempre, pang matagalan. Maabot na, oh, ito, ilang taon na, oh, anim na.
Ganun ba yun?
Ay, pito, pitong taon na, oh, bago siya bumigay. Lumiliko na raw kusa, sabi ni Joey Girl eh. <laughs> Kahit hindi niya, ano, lumiliko na kaliwa eh. Walang Diyo. Barad lang sa kala mo. Barad. Op, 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 op. Pwede na yan. Ayun, natanggal na nila yung, ito, yung, ayan, yung tornilyo. Ayan. Tanggal na. Ito, yung pangatlo. Then, ito na. Tapos ito na yung bearing sa ibabaw. Yan o. So, tanggalan natin ibabaw. Then, dito kayo mga paps. Tanggalin nyo lang yung, ito, tinanggal namin yung sa caliper, yung gulong. Yan, tanggal yung gulong, then yung caliper. Ayan, ayan siya. Tsaka yung A B S. Dahan-dahanin nyo yung A B S nyo kasi baka mapunggal. Okay? Tapos yan, mahu-, mahuhugot na yan. Okay, hugot na yun, girl. Baba na yan siya. Yun oh. Ay, ito Joey Girl, oh. Yan oh.
Ay, sira na pala to.
Ayan oh, tinan mo yung itsura.
Ano? Tsura pa lang, pogi na.
Wala dito. Kaya lumiliko na ng kusa oh. Tsaka gastado na talaga yung mga ano niya, mga bulitas.
Ito.
Masyado nang gastado.
Yan na yan ah.
Then, ang paproblemahin natin ngayon, yung pag hanap tayo ngayon ng pang ano, pang sinsil natin dito. Yung upuan ng mga bearing, no? Gaya nito, oh.
Yan. Kahit tubo lang mga paps, hanap tayong tubo para eh, pala-, mapalabas natin yung inuupuan ng bearing yan. Pati yung sa ilalim.
Portion ba, Brad, yung mahaba ba? Tubo.
Okay. Operation hanap tubo.
Nandiyan, Brad, oh, silalim, Brad. Lalim dyan, oh.
So ito mga paps na ito, may nakuha si <laughs> Jogger na tubo. Ayan. Sikwatin lang natin yan dyan. Bali, padaan mo lang sa ilalim kasi ang labas niyan is palabas siya. So ayan Brad, ito Brad, ito Brad. Mixi yan. Ito. Okay. Ayan, pasok nyo lang yan dyan. Para hindi na kayo pumunta sa mekaniko. Ayan o. Magkano lang naman. Oh, ayan o.
Uy, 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 uy.
O, di ba? Lumabas na.
Kabila.
O, ilalim.
Meron pa rin doon? Ilalim? Kabilaan natin.
Ayan. Ops, ops, Brad. Kabila naman. Sa ano naman, banda rito naman. Para pantay. Ayan. Okay, diretso. Diretso na. Okay. Yun. O, laglag na. So, ganun lang. Ganun lang kasimple mga paps, no?
Daan ninyo, ha?
Then, de, kuha ka muna. Grasa, grasa. Tsaka linisin mo na yung ano.
Sabay.
Ito, lilinisin mo na yung upuan niya.
Oo nga.
Upuan nung bearing.
Ah,
Ganun lang kasimple mga paps, no?
ganda yung...
So, ito, ayan ah, yung bago, ito na. Yan, malinis na. Linisin nyo. Tapos yan. Then, grasahan nyo to. Ilalim lang, ilalim.
Lalim.
Ay, inabutan na kami ng gabi! Kasi, dito kami natagalan <laughs> mga paps. So, pa-lowered, lowered pa kasi Joy Girl. Gusto niya raw kasi bumaba ng konti. So, ganun lang, Joy Girl. Ano, mga paps, pag gusto niyo rin mag-lowered, gaya kay Joy Girl, oh. Ayun, oh, nag-ano kami ng ano. Binaba namin siya konti. Konti lang naman, hanggang dito lang, oh. Para bumaba siya konti. Pagsalpak natin doon.
Gano'n, Brad?
Yun, oh, ginabi na kami. <laughs> Pero maglalagay na lang kami ng lock. Wala, dito talaga, oh.
Gabi yan sa, ano, Lord, Lord.
Ah.
Pero may lawan.
Dito mga paps, huwag nyo masyadong higpitan. May ano lang yan. Pag sumampak na yan sa ilalim doon, okay na yan. Okay, ikot, Joy Girl.
Yun oh. Nabuo din. Anong oras na? Be, tinan niyo mga paps, oh. Swabing-swabe na siya. Oh. Eh, ba't ganyan side mirror niyan? <laughs> Tayo dyan. <laughs> Ayan, oh, swabing-swabe na. Ah, di ba? Wala na siyang ano, parang kumakanto. Aray ko. Yan, tapos i-test drive natin.
Test drive, Brad.
Si Barad daw magte-test drive. Okay.
Tingnan natin yung gawang barat eh.
Gawang Barad. Test drive.
Galing, dali.
Ayun oh. Ah. Puta, yun na lumiko. <laughs> Ayan na si Barad, ayan na si Barad. Yan oh. Ay, oh, smooth na, smooth na.
Ayos mga paps. Oh.
Smooth na, smooth.
Smooth na smooth. Suwabe, suwabe.
Smile, smile, smile. <laughs> Okay na, okay na. So ayun mga paps, no, ganun lang kasimple magpalit ng ball race. So sana may nakuha kayo kahit konti na. So yun, sa, sa ngayon, yan muna mga paps. Adios and salamat po. Salamat ka na, Brad.
Salamat po. Adios!
Smile. <laughs> Yan, yan. Okay na yan.
Forget what they doing, keep on.